Pinag-aagawan na sa ngayon ng mga kupunan si Ty Jerome na magiging free agent na sa off-season. Maraming team, kabilang na ang Sacramento Kings at ang Detroit Pistons. Itong si Ty Jerome ay mayroong panghuling kontrata na. So definitely sa next season, siya ay magiging free agent. Ngayon, walang problema sa Cavaliers na siya ay pabalikin. Ngunit dahil sa marami silang mga binabayaran, mahihirapan silang papirmahin itong si Ty Jerome sa isang malaking kontrata dahil deserve naman niya ng upgrade sa kanyang contract. Kahit na hindi pa man binigyan ng offer ng Cavaliers si Ty Jerome, ang kanilang kupunan ay papasok na nga ho sa second apron, ang siyang magpapalimita sa kanilang gumasta pa ng malaking pera. Kaya ang tanging option na lamang sa ngayon ng Cavaliers ay bigyan siya ng presyong kaya nila. So definitely, yung kanyang 2.5 million na sinasahod sa season na ito ay malabong magkaroon ng upgrade, kung meron man, kakaunti lamang. Nang tanungin naman si Ty Jerome patungkol sa kanyang free agency situation, ang sinabi niya na gusto naman daw niyang manatili sa Cleveland Cavaliers dahil mas masaya siya kung nasaan man siya ngayon. Nagustuhan niya kung paano siya tratuhin ng Cavaliers at kung ano ang nangyaring improvement pa sa kanya sa season na ito. Si Ty Jerome ay nag-average ng 12 points, 2 rebounds, 3 assists per game. Mataas ang kanyang shooting percentage pati sa 3-point line. Coming off the bench, kabilang siya sa mga kandidato na manalo sa NBA Sixth Man of the Year. 52% ang kanyang shooting sa field, 43% naman sa 3-point line. Kaya naging importanteng manlalaro po siya para sa Cavaliers, especially sa kanilang rotation. Sa ngayon, maliban sa Sacramento Kings at Pistons, binabantayan rin ng Golden State Warriors na posibleng humabol kay Ty Jerome kung sakaling sila'y gagawa ng trade. Seryosong usapin naman sa ngayon ang mga MVP sa NBA. Sa ngayon ay wala pa nga hong tubong Amerikano ang nanalo ng MVP sa huling 7 taon. Si Giannis dalawang beses, si Jokic dalawang beses, si Embiid at si Jokic, at ngayon ang pinaka-latest itong si Shai Gilgeous-Alexander. Hindi ito maganda para sa NBA sapagkat na-outplayed ang kanilang mga manlalaro. Samantalang ang mga European players at ang Canadian, especially itong si Shai Gilgeous-Alexander, ay ang patuloy na nagdodumina. Ito lang ba'y nangangahulugan na na-outplayed ang mga pure breed American? Nasa ngayon nga ay nahihirapan silang manalo bilang MVP. Sa ngayon nga ho, ang mukha pa ng Lakers ay si Luka, hindi pure breed American. Sa Milwaukee Bucks naman si Giannis, sa Nuggets si Nikola Jokic, at sa OKC itong si Shai.